Hello guys, good morning. Bumait na po si Ellie Bless. Alam niyo po guys, ang nangyari kahapon, namumutla na siya sa kakaiyak dahil alam naman natin na iyakin siya talaga. Pero kahapon guys, nangitim na yung bibig niya sa kakaiyak niya. Yun pala, sinugod namin sa manghihilot. Yun pala, sinusumpong siya sa kanyang, ng kanyang, ano, taon. So, wag natin hahayaan guys ang ating mga baby. Hindi natin alam kung ano yung mga masakit nila. Pero yun pala, once na iyak ng iyak ang bata at saka namumutla na siya, then parang naninigas yung mga paa niya, sugod nyo na lang doon sa manghihilot kung mayroong malapit na manghihilot sa inyo para maagapan. Ito na ngayon si Ellie Bless. Mabait-bait na siya, naglalaro na siya ng umaga, hindi na siya iyakin. Simula kahapon, salamat po sa Diyos. Ito na ngayon si Ellie Bless. Naglalaro na siya ng umaga, hindi gaya ng dati na iyak ng iyak si Ellie Bless. Tawa na bebe ko, tawa ka na doon sa mga ano natin, viewers mo. Tawanan mo na yung viewers mo, smile, smile ka na sa kanila. Hina, hina, smile lang baby Bless. Smile lang baby Bless. So ayun guys, bye-bye. We're going to take a coffee na.